Say hi to my one million subscriber. <laughs> Sabi ko sa kanya, mag-hi siya sa isang million subscriber ko. <laughs> Mahilig lang talaga akong mag, ano, mag-vlog ng ganito. Kasi minsan wala akong magawa. Yung parang naiinip ako, pampalibang ko yung nagaganito. <laughs> Total, madaldal din lang naman ako. Eh di mag-vlog na ako. <laughs> Habang hinahantay natin yung anak ko, ililibot ko kayo sa school niya. Ito. Ang mga university rito magaganda. Pero may isa pang university dito kung saan nag-aaral yung anak kong lalaki, mas malaki dito. At mas malawak. Talagang, ay, nakasara yung gym nila. Saan kaya yung anak ko? Ayan oh. Ayan yung school nila. Ayan. Ayun yung washroom. Ayan. Nandito yung gym. Dito sila nag-graduate. Lahat ng anak ko. Dito sa gym na to. Ayan. Sa loob ng gym na yan. Diyan nag-graduate ng grade twelve yung tatlong anak ko. Ayan. So, yung tatlong kong anak ko ngayon nasa university. Ang, ang ganda ng school nila. Ang lalaki. Kompleto. May gym pa nga sila dito. Kada university dito may mga gym. Libre sa mga estudyante. Yung gym na kung saan makakapag-exercise sila. Bisikleta, treadmill, kompleto, barbell. So, kung gusto mo mag-healthy living, in-encourage nila sa mga student nila. Ayan. Ayan. Naantay ko yung anak ko. Yan, may mga vending machine sa loob ng university. Ano kaya meron dito? Ah, siguro ano to, sa mga tennis. Siguro mo dito yung mga nagtitennis. Ayan, oh. Kompleto. Ayan. Ayan yung school ng anak ko. Ayan.
Ayan, ang ganda ng... Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyong gym. Ayan. Ayan, gym yan, kumpleto. Doon din sa isang university, yung University of Manitoba, yung anak ko lalaki. Ayan, oh. Ito, yung basketball court yata to, tsaka football field. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Yun, meron pa sa loob, oh. Yun, hati-hati sa sobrang laki, pinaghati-hatian na. Ayan. So, magaganda yung mga university rito. Ayan. May tao eh, hindi ako makapag-take sa may ano nila, sa may gym. Ayun yung gym nila, oh. Ayan. Ayan. Tapos dito sa Canada, ini-encourage nila talaga yung ano, pagsisegregate ng basura. Ayan, oh. Mula school, sa mga park, kahit saan ka magpunta. Ini-encourage nila yung tamang pagsisegregate ng basura. Ayan, oh. Kada corner ng university merong ganyan. Kahit sa pamilihan, sa mga hospital. Ano sila dito, disiplinado pagdating sa basura. Ayan. Ayun, meron pa siyang floor yun, oh. Laki niya, no? Ayan. Ayun, tapos nakarating na rin ako dyan dati. Ayan. So, ayan. Kita niyo naman, kabi-kabila yung mga recycle na lalagyan ng basura dito. Tapos may mga kantin na yan, oh. So, ayan. Oh, ayan. So, ito yung pinagkakagasto namin, pinagkakagastosan namin mag-asawa, yung pag-aaral ng mga anak namin. Actually, yung tuition fee nila, nag-student loan sila. Tapos yung allowance nila, nag-, nagtatrabaho sila ng part-time. Hindi ko sila pinapayagang magtrabaho ng full-time kasi kung pwede nga, wag na silang magtrabaho para makapag-focus sa pag-aaral. Ang sagot namin mag-asawa ay yung sasakyan nila, kami ang naghuhulog. Ang nagbabayad ng mag-asawa, yung gas nila sa araw-araw, papasok ng university, which is malaki rin ngayon. Tapos yung kinakain nila, pero yung allowance nila na bawa kakain sila sa labas, sa school nila, sa kanila na yon. Tapos kung gusto nila ng mga damit, sila rin ang bumibili. Paminsan-minsan lang kami bumili ng damit sa kanila. Halos sila nang bumibili ng mga gamit nila sa katawan, which is good. Natutuwa kami. Yun lang, malaking tulong na sa amin, yung hindi kami nagbabayad ng tuition fee nila at hindi kami bumibili ng mga damit nila, halos sila na. Malaking tulong na yon. Pero ang malaking gasto sa amin, yung, yung sasakyan nila, kaming naghuhulog, dalawa yon. Share-share sila. At saka yung gas nila, malaki yon. Tsaka yung mga parking lot nila, kaming nagbabayad. Tsaka yung insurance ng sasakyan.
Ayan. Tapos paminsan-minsan, nabibigyan namin sila ng konti pag talagang gipit na sila sa pera. Ayan, ang laki ng ano, oh. Ayan. Laki, no? Ayan, may second floor pa yata. May second floor pa to, hindi ko alam kung may third floor. Ganda, no? Ayan, oh. Ganda ng university. Ayan, oh. Marami siyang exit, marami siyang entrance, marami siyang stair. Ayan. O, diba ang ganda ng university? Ito yung labas ng university. Ayan. Ito yung makikita mong view sa labas ng university. Kasi sa may pinaka-city siya. Sa pinaka-center ng City of Winnipeg.
Well, I mean, I'm doing sound for mine, but I might need you to be dead.
Hindi ko alam kung pwede akong pumasok dito. Ayan. Oh, pwede pala. Ayan. Aron, may ano pa pala to? Parang underground, no? Ayan, no? Tignan nga natin. Habang hindi pa nag-start yung shooting. Eto. Hindi ko alam kung allow ako dito, ah. <laughs> Ayan. Ganda pala ng school ng anak ko. Ah, sarado na dito. Ah, pwede. Ayun. Ayan. Oh, mga lockers yung mga nandito, oh. Ayan, oh. Laki, no? Ayan, puro lockers. Oh, ayun, puro ano na to. Baka mamaya ma-lock ako dito. <laughs> Kasi ano na siya, halos closing na yung school, eh. Bihira na yung mga estudyante narito. Yung mga panggabi na lang natitira. Ayan. So, ayan ang view sa labas ng school ng anak ko. Ayan. Ayan. So, nasilip natin yun. First floor yun. May second floor na to. Subukan nineteen fifty-nine. Subukan natin tong third floor. Ayan. Ayan. Ayan siya. Laki, no? Ayan, ang laki ng school ng anak ko. Yan, gan- ganito kagaganda yung mga eskwelahan dito at kalalaki. Tapos kumpleto sila. Mula gym, yung gym nila. May gym sila ng pang basketball, pang tennis, pang football, pang baseball. Kumpleto. Tapos, meron silang mga computer room, malalaki, magaganda. Pati nga yung sa, ito nga sa, sa theater, di ba? Nag, nag-o-offer sila ng filming course dito. Ayan. Tignan niyo yung classroom. Ayan, oh. Ang ganda, no? Gaganda ng mga table, no?
Kita nyo yung mga ano, ayan table, oh. Ang ganda. Tapos, silipin, silipin natin kung ano pa yung mga... Naku, hindi ko makita dito. Dito. Ayan. Ganyan yung mga classroom nila. Ang gaganda ng mga table, oh. Sa kabila. Tignan natin. Ayan, oh. Gaganda, no? Ayan. So, nililibot na natin yung school ng anak ko. Tapos may mga gym pa yan. Hindi ko makita yung sa kabila. Sabi ko na sa inyo, yan, oh. Recycling na naman yan. Basura, segregation. Ayan, oh. Ang gaganda, no? Ang lalaki, oh. Ayan, ang gaganda ng mga school, oh. Ayan. Tingnan yung classroom nila. Ang gaganda ng mga upuan, no? Tapos may isang, yung pinakita ko sa inyo, puro mga locker room ng mga estudyante. Ayan. Winnipeg Arts daw. Ayan. Dito siguro yung mga art school nila. Ayan, may mga inumin ng, inuman ng tubig. Ayan. So, ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Tuloy-tuloy pa yan. Ikot, ik, ang, ang laki-laki talaga ng... So, dito na pupunta yung pinagpapaguran namin mag-asawa sa pag-aaral ng mga anak ko. Tinutulungan namin sila. Pero pas, pero mas sila ang gumagastos sa pag-aaral nila. Inaantabayanan namin sila sa gastos. Kasi napakahirap sa kanila kung mag, mag, magdo-dorm sila o mag-apartment. So sa amin sila nakatira, hindi namin pinapaalis hanggang gusto nila. At okay lang sa amin at kami na rin na nagpapagas ng mga sasakyan nila. Ayan. Ang laki, no? Ayun pa, oh. Pag isang floor, kaya lang baka hinahanap na ako ng mga kasama ko. Baka nagsishooting na sila. Balik muna ako. Oh, ayan, oh. Ang ganda, no? Ayan. Tapos, tignan natin dito. Tignan natin kung ano laman ng floor na to. Ito yung second floor. Oh, classroom. Naku, hindi kita rito. Hindi kita. Naku, walang nakikita rito. Sayang. Hindi see-through yung mga bintana rito. Ayan.
Hindi silang mga special na uh, elevator o daanan para sa mga ano, may kapansanan. Ayan. Ayan, may elevator. Hagdanan uli. O, ayan. May, may mga ano, hiwalay yung organics, yung recycling, uh, plastic, paper, tsaka yung total na basura. Kita nyo may sanitizer pa, oh. Clean and out, may mga sanitizer pa halos. Ano kaya laman nito? Ah, classroom din. Ito, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo yung classroom. Parang sa mga ano to, kumukuha siguro ng nurse. Ayun, oh, may mga may mga skeleton, parang skeleton, oh, yung parts of the body. Ayan, oh, may mga estatwa. Tapos, ah, tama, sciences yung mga nandito. Kaya pala may mga skeleton. Mm. Ayan, tapos meron pa uli. English language program daw. Ah, sarado na to. Bawal na. <laughs> Eto, ikot tayo. Ayan yung mga locker. Siguro sa mga estudyante yan. Ganda, no? O, kita nyo yung design ng university nila. May escalator pa to eh. Ako, baka hindi ko na alam bumalik doon sa pupuntahan ko ah. Ano kaya to? Oh, ayan. Oh, ganda ng kulay, oh. Aba, meron pa silang, ayun, ang taas-taas, oh. Campus Main Street. Hmm. Oh, maraming washroom, oh. Kada corner may washroom. Laki ng university nila, no? Tapos dito talagang yung pagdating sa sunog, ready ready sila. Ayan, no? May mga evacuation plan. May mga drill dito kung saan nagpa-practice sila kung, kung pag may sunog, ano bang gagawin. Ayan, may mga vending machine. Mm.
Akyat tayo. Yan eh. Yan. So, ito yung university ng anak. Yung, ito yung university kung saan nag-aaral ng film and directing yung anak ko, tsaka yung sa theater. Ayan. Yung dalawang anak ko naman sa isang university. University of Manitoba, mas malaki yun. Ayan o. Oh, meron pa pang escalator pa dun, oh. Ba, tatlong escalator, ah. So, ang laki pala ng ano, school ng pinag-aaralan ng anak ko. Malaki pala itong University of Winnipeg, oh. Ayan, oh. Kantin na naman uli. Ayan. Mga vending machine. Ayan. Puro mga vending machine, oh. Ang ganda ng ano, kumpleto talaga sila, oh. Daming vending machine nito. Yan, pinag-iinuman. Mga locker, oh. Daming locker. Ayan, oh, puro locker yan. Laki, no? Ganda, oh. Ang linis. Kumpleto. Oh, ayan, recycling na naman. So, wala kang karapatang magkalat dito kasi kahit saan may tapunan. Oh, meron sila, meron din silang sungka, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, tignan natin yung school niya sa on top view. Ayun, oh, meron pa parang isang floor pa dun, oh. Hagdan na lang. So, iba-ibang lahi yung mga ano dito nag-aaral. May mga international student dito, marami.
Ayan, may mga A T M din. Tapos dito, pag bumibili ka ng vending machine, hindi na uso yung barya. Mga credit card at saka debit card na yung ginagamit. Ayan o. Oh. Yan, ini-scan na. Yung mga vending machine dito, hindi barya-barya o pera. Machine na lahat. Card na ang ginagamit. Kompleto rin sila sa mga, ayan o. Pagsunog, ready ready. Marami silang fire extinguisher. Meron, may mga telepono. Kompletong kompleto itong school na to. Kailangan ko nang bumalik sa pinanggalingan ko at ako'y nahahanapin na nun. Katuwa na napapag-aral namin yung mga anak namin dito. Tama, tama. <laughs> Akala ko naligaw na ako sa sobrang laki. <laughs> Ayan. Ayan. Malinis. Kita nyo may mga note kung bawal yung, bawal yung pagkain dito, bawal yung soft drinks dito sa area na to. Tapos bawal magkalat. Kaya nga lahat ng sulok ng university, may mga ano, tapunan ng basura tsaka recycle. Tapos ah, lahat ng sulok may mga ano ng tubig. Bawal ang magkalat talaga dito. Malinis na malinis sila kahit saan. Ang Canada ay ano, talagang madisiplina sa kalinisan na yung tignan nyo, oh. So, bawat sulok merong ganyan. Inumin, so wala kang karapatang, wala kang dahilan para magkalat. Kasi nakaredy yung mga tapunan ng basura at mga recycle na pinagkainan mo or pinag-inuman mo. So, ito yung parking lot sa school ng anak ko. Hindi siya ganun kalaki kasi nasa city siya. Mahal ang lupa rito, mahal ang ano. Kaya walang gaanong parkingan. Ayan. Ayan yung, ayan, ayan yung school ng anak ko. Yan, ang laki, no? Yan pa. Tapos, yan, hanggang third, fourth floor. Halos fifth floor na, ano? Right? Including basement.
Yes.
It's almost fifth floor. Or fourth, apat na floor siya or limang floor. Ayan.
No, sometimes like six, seven.
So, oh, six, seven pa raw yung floor. Ayan, ayan pa yung ano, ayan, parte yan. Tapos meron pa dun sa kabila. So, ano to, malaki-laki rin yung ano nila. Nasa city pa to, ha, yung pinakamahal na lupa dito sa Manitoba lang. Ngayon, Yung isang anak ko, yung sa University of Mas Manitoba, sa University of Manitoba, gawin mong limang beses or sampung beses ang laki nito, no, Den, Den, Denise? That was is very, very big. Yung lupa, no, napakalaki. Talagang ekta, ektaryang lupa yung laki niya. May, may ano yon, sa laki ng university, may bus na sa loob ng university, ganun kalaki yung school, yung school ng, yung school ng anak kong isa. Kaya lang malayo yun sa bahay namin. Kumbaga, eh, kailangan talaga ng sasakyan ng anak ko kasi kung magbabas sila doon, ah, aabutin ng mahigit isang oras yung anak ko bago makarating sa school. One and a half hours, papunta pa lang yun. Tapos kung ganito kalamig, kawawa naman yung mga anak ko kung wala silang sasakyan. Kaya yun ang pinagpuntaran naming mag-asawa, yung maka, makabili ng sasakyan para dun sa anak namin. Kaya nag, nagtitipid kami sa ibang bagay. Basta sa pagdating sa pag-aaral nila, ayaw namin magtipid. Sabi nga ng nanay ko, hanggat napapaaral ka, hindi giginhawa yung buhay mo na masyado kasi nga, unahin daw namin pag-aaral, which is ganun din naman ang ginawa ng mga magulang ko. Hindi kami nagluho-luho, walang malakihang birthday, walang magagarbong birthday, walang malalaking bahay, pero nakapagtapos kami lahat na magkakapatid at may magagandang trabaho. Ngayon, gan- ganun din ang gusto kong mangyari sa mga anak ko. Kahit wala kaming malaking-malaking bahay ngayon, magagarang sasakyan, ang importante makapagtapos yung mga anak ko ng pag-aaral. Kasi yun ang maipama, sabi nga ng tatay ko, yun daw ang maipamamana nila sa amin nung kami bata-bata pa, yung pag-aaral daw na, yung mapagtapos daw nila kami, yun ang pinakamagandang uh, pamana nila sa amin dahil walang makakakuha nun. Which is tama naman. Um, natigil lang ako sandali sa pag-opisina tapos nakapagbalik uli ako dahil nagagamit ko pa rin yung pinag-aralan ko nung nagkolehiyo kami. So, nagagamit namin hanggang ngayon yung mga natutunan namin sa school at napag-aralan namin kurso, napapakinabangan namin. So, tama nga yung tatay ko. Hindi makukuha yun ng iba, hindi mo pwedeng ibenta yun, hindi mo pwedeng isangla. Nasa sayo yun. Nasa ano mo na, nasa sistema mo na, nasa utak mo na, at magagamit mo yun anytime na kailanganin mong magtrabaho. Yan, ito yung Winnipeg paggabi. Dami palang Christmas light dito, Denise, no?
Little.
Yan, pauwi na kami. Ang dami namin gamit. Ang bigat-bigat. Pinagtulungan namin mag-ina. Galing nga kami ng shooting niya, nung shooting ng film niya. Yung film niya, ano lang naman, kumbaga, eh, tipid na tipid yung budget kasi nga estudyante yung anak ko. Tsaka first time pa lang niya, so ini-encourage ko siya na paggigihan niya at pagpapagpatuloy niya kasi hilig naman talaga niya.
So itong dinadrive niya ito, maliit lang to sasakyan na to. Mm, mura lang ang bili namin, second hand lang. Nabili na namin to, na five years na ata sa amin o six years. Tapos nung nabili namin, five years old na yata yung sasakyan. Pero ano siya, um, matanda yung may-ari, so alagang-alaga. Ngayon, ah, nap- napunta muna sa kanya kasi kailangan nga niya kasi mayroon siyang maliit na shop. Parang siyang ano, yung sa ano, parang derma, pero hindi siya dermatologist, yung nag-aano ng mga kilay, mm, nagmamassage ng mukha. Yun, parang meron siyang maliit na parang clinic sa mga nagpapamasahe ng mukha at saka ano yung anak ko. Tapos nag-aaral din siya sa university at meron pa siyang isang part-time job sa na nag, nag ano, nagsisales, nagsisales lady sa mga cellphone. Ngayon, ah, uh, inano muna namin sa kanya yung sasakyan na to, sa kanya. Tapos yung isang sasakyan naman namin binili, yung wala pang one year sa amin, mga months pa lang, kalahating taon pa lang, yun naman ang napunta dun sa dalawa kasi isang university lang yung pinapasukan nila. Kaya ang ano, sabay na lang pumasok yung dalawa kong anak. Sa isang sasakyan yung ginagamit nila sa kanila man yun kasi malayong malayo yung, yung kanila. Kailangan na kailangan nila ng sasakyan kasi nag-aalala ako sa kanila pag ganitong ganitong gabi tapos nagbabas lang sila. Nag-aalala ako, hindi na baling ako maglakad. Ako yung naglalakad lang sa trabaho ko kasi hindi naman ganun kalayo. Wag lang sila kasi talagang naaalala ko sila. Mas panatag ang loob ko kung sila yung nakasasakyan, ako na lang ang naglalakad. Total, ako, kaya ko namang alagaan yung sarili ko. Kaya ko makipaghabulan kung may humahabol sa akin. Kaya ko rin magtago kung kailangan taguan. Ganun ako. Eh sila inaalala ko. Lalo na pag nasa city sila. Tapos yung lumang-lumang sasakyan namin na fifteen years na sa aming mag-asawa, malapit na mag sixteen years anniversary sa amin, eh, ano, halos kalahati na yata yung kalawang. Yun ang ginagamit ng asawa kong pampasok sa work. Pinagtsatsagaan namin yung mag-asawa yon muna. Pero pag nakatapos na sila, yung sasakyan, ibabalik na nila sa amin. Pa-, pas, as of now, habang nag-aaral sila, sila muna gagamit ng mga sasakyan. Yun ang pinag, yun, yun bali ang pinaka-contribution namin sa kanila, yung panggaas nila, tsaka yung, yung pangbayad nila ng autopac o yung insurance sa sasakyan, plus yung sasakyan, kami ang gumagastos na mag-asawa. Tapos hindi namin sila sinisingil sa grocery o ano, meron silang mga part-time job, yun ang ginagamit nilang paggastos nila sa sarili nila kung gusto nilang kumain sa labas, hindi na sila humihingi sa amin. Tapos yung tuition fee nila, sila na rin na nagbabayad, nag-student loan sila, pinapautang sila ng gobyerno. Pati yung, tapos minsan natutulungan lang, lang namin sa mga textbook, kagaya nitong itong nasa tabi ko ngayon dahil sa filming siya, nakahingi siya sa akin ng seven hundred dollars para sa mga equipment niya sa pagsushooting. Uh, contribution ko raw sa lights at saka sa mga microphone niya kasi kailangan nila yung pag uh, nagsushooting. So, yun lang ang naiko-contribute namin sa kanila. Tapos, hindi na kami nanghihingi ng pera kasi hindi na sila nanghihingi ng baon sa amin. Yun lang, hindi na sila nagbibingi, nang, nanghihingi ng allowance. Eh, ah, ano na sa amin yun, okay na. Malaking kaginhawa na sa aming mag-asawa yun. Basta tang pinapakiusap ko lang at palagi ko rin pinagdadasal sa Diyos ay makapagtapos sila ng pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho pagdating ng araw.
Kahit na hindi na kami mayamang mag-asawa, kahit na maliit lang yung bahay namin at hindi maganda yung luma yung mga sasakyan namin, importante, makita ko lang silang makapagtapos ng kolehiyo, masayang masaya na kami mag-asawa. At higit sa lahat, makita ko lang silang namumuhay ng mabuting buhay, yung tunay na Kristiyano, at saka um, wala silang masasamang bisyo, at nakapag-asawa sila ng mabubuting tao at Kristiyano rin, masaya na kami mag-asawa at higit sa lahat, wala rin silang sakit. Ayan, nasa bahay na kami. Ay, finally. Dami naming bitbit, ang bigat-bigat.
Wait, I'm just gonna see if there's another. There's another one here.
Kung kayo'y nasiyahan sa aking video, huwag niyo pong kalimutang i-like.